Welcome sa Latter-day Understanding. Ako si Richard Greenland. Noong mga 1838, yung umpisa ng 1838, lumipat na si Joseph Smith at yung mga ibang leaders ng simbahan mula sa Kirtland sa Far West, Missouri. Pinag-usapan natin konti last week. Kaya sa lesson na ito, nasa Far West ang karamihan ng mga miyembro ng simbahan. Sa Far West, marami naman silang nagawa na maganda doon. Kahit nahirapan naman sila dahil pinaalis naman sila sa Independence, Missouri, kaya pumunta sila sa Far West, tapos kailangan umalis din sa Kirtland dahil sa persecution at dahil sa mga problema sa mga miyembro na umaalis din sa simbahan. Kaya lahat naman sila pumunta sa Far West at para makaalis sa, or para mawala ang persecution sa kanila. Naging mas masaya naman sila doon sa Far West, hindi naman perpekto, syempre. Tapos sa susunod na lesson malalaman natin mas lalo tungkol sa persecution na naranasan nila noon sa Far West. Pero para sa konting panahon, maganda naman sa Far West. Kaya yan ang lesson natin ngayon ay tungkol sa mga nangyari doon sa Far West. Ang unang nangyari doon sa April ng 1838, nagkaroon ng revelation si Joseph Smith tungkol sa pangalan ng simbahan dahil hanggang sa panahon na ito, wala naman talagang official na pangalan ng simbahan. Tinatawag nila the Church of Christ or kung minsan Church ng Latter Days, mga ganyan. Parang medyo alam nila kung anong dapat maging pangalan pero hindi naman naging official talaga. Kaya ito, sa section 115 ng Doctrine and Covenants, meron sinabi si Jesucristo mismo tungkol dito. Kaya basahin natin yan sa section 115 verse 4. Sapagkat ganito ang itatawag sa aking simbahan sa mga huling araw, maging ang simbahan ni Jesucristo ng mga banal sa mga huling araw. Kaya itong pangalan ay mahalaga talaga para sa simbahan natin. Isipin natin may dalawang malaking bahagi dito ng simbahan, or ng pangalan ng simbahan. Ang una ay ang simbahan ni Jesucristo. Siyempre, simbahan niya ito. Hindi ito simbahan ni Moses, hindi ito simbahan ni Joseph Smith, hindi ito simbahan ni Mormon. Simbahan ito ni Jesucristo. Kaya mahalaga talaga na gamitin natin ang tamang pangalan ng simbahan. Ang pangalawang bahagi ng pangalan ng simbahan ay sa mga banal sa mga huling araw or of Latter-day Saints. Yan. <laughs> Nahihirapan ako mag-switch sa English at Tagalog. Kaya itong bahagi, ibig sabihin na lahat tayo, mga saints tayo, basta miyembro tayo ng simbahan ni Jesucristo, at ganoon din yung latter day or sa huling araw, ibig sabihin na ito yung last dispensation, na parating na si Jesucristo. Kaya mahalaga ang lahat nito. Si President Nelson, ilang beses niya talaga sinabi sa mga huling taon nito na kailangan gamitin natin ang tamang pangalan ng simbahan. Basahin natin ang isang sinabi niya. Sinabi niya, "Mahal kong mga kapatid, ipinapangako ko na kung gagawin natin ang lahat para ipanumbalik ang tamang pangalan ng simbahan ng Panginoon, ibubuhos niya na nagmamayari ng simbahang ito ang kanyang kapangyarihan at mga pagpapala sa mga banal sa mga huling araw, sa mga paraang hindi pa natin nakita kailanman. Magkakaroon tayo ng kaalaman at kapangyarihan ng Diyos para tulungan tayong dalhin ang mga pagpapala ng ipinanumbalik na ebanghelyo ni Jesucristo sa bawat bansa, lahi, wika at tao, at ihanda ang mundo para sa ikalawang pagparito ng Panginoon. Kaya sana talaga gamitin natin ang tamang pangalan ng simbahan. Huwag na natin gamitin ang Mormon. Siyempre, kilala naman tayo bilang mga Mormon. Kaya sabihin lang natin na, oo, yan ang yung kilala sa amin noon. Pero ngayon, dinadala namin talaga ang tamang pangalan ng simbahan, ang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Yan ang gusto natin dahil kay Jesucristo. Ito ang simbahan niya. Yung ibang mga tao sa mundo, iniisip nila na ang mga Mormon na tinatawag ay hindi naniniwala kay Kristo. At hindi talaga yan tama. <laughs> Talagang mga Christian tayo. Naniniwala talaga tayo kay Jesucristo. Siya ang tagapagligtas natin. Kaya gamitin natin palagi ang pangalan ng simbahan na binigay niya. Sige, so yung sa Far West, pagkatapos sa Revelation na ito, pagkatapos ng pagsabi ni Jesucristo ang pangalan ng simbahan, may binigay siya na kautusan at saka pangako para sa mga miyembro ng simbahan. Basahin natin yan sa section 115 verses 5 hanggang 6.
Katotohanan, sinasabi ko sa inyong lahat, tumindig at magliwanag nang ang inyong liwanag ay maging isang pamantayan sa mga bansa, at na ang sama-samang pagtitipon-tipon sa lupain ng Zion at sa kanyang mga estaka ay maaaring maging pananggalang at kanlungan mula sa bagyo at mula sa puot kapag ibubuhos na ito ng walang halo sa buong mundo. Kaya sinasabihan tayo na kailangan maging liwanag tayo sa mundong ito. Ang mga halimbawa natin, kailangan maging maganda. Kailangan ipakita natin sa buong mundo ng totoong simbahan ni Jesucristo nandito talaga sa mundo ngayon. At kailangan maging mabait tayo sa mga tao, kailangan ipakita natin ang katotohanan para sana gusto nilang sumama sa atin. At ang pangako na sinabi ng Diyos dyan ay na magiging or maligtas tayo sa panahon na ito. Maliligtas tayo kahit anong mangyayari sa buhay natin, sa mundo. Maliligtas talaga tayo basta nandito tayo sa simbahan na ito. Hindi ibig sabihin na wala tayong mararanasan na mga pagsubok, pero mas lalo sa spiritual na paraan, pero meron din kasama doon ang physical na paraan din na maligtas tayo. Depende naman yan sa kagustuhan ng Diyos, pero meron talaga yan ng pangako. Sige, yung sa section din nito, sinabi talaga na yung Far West, yan ang Zion sa panahon na yan. Siyempre alam natin na ngayon, ang Zion ay kahit saan na meron ang mga miyembro ng simbahan at na nagiging isang puso sila, nag-iisa ang puso nila. Kaya kailangan may unity tayo. Ganun din, sinabi niya sa Far West na kailangan gumawa sila ng templo doon. Di ba pinag-usapan natin last week na yung Kirtland Temple, ginamit naman talaga nila, pero mga 2 taon lang, ganyan, ang paggamit nila bago pa sila umalis doon. Kaya ngayon, sabi ng Diyos na kailangan gumawa sila ulit ng templo sa Far West. Malalaman natin mas lalo tungkol sa ganyan, yung kautusan na yan sa ibang mga lesson. Dahil alam naman natin na wala naman templo ngayon sa Far West. At hindi naman na tayo noon, hindi nila napatayo ang templo na yan dahil sa mga nangyayari. Pero hindi dahil ayaw nilang gawin. Alam na nila na mahalaga ang templo dahil sa nangyari sa Kirtland. Kaya gusto talaga nilang gawin itong templo. Basta pag-usapan natin yan sa ibang mga lesson.
Sige, so sa panahon din na yan, sa Far West, sa July, sa 1838, sa July 8, 1838 mismo, yan yung marami talagang binigay na revelation. Ang section 117 hanggang 120, lahat na yan natanggap sa araw mismo na yan. Kaya pag-usapan natin ang ibang mga revelation doon. Sige, so una, sa section 117, sinabi ng Diyos kay William Marks at saka Newel K. Whitney na kailangan umalis na sila sa Kirtland dahil naiwan naman sila doon. Kung naalala ninyo, si Newel K. Whitney, siya yung bishop doon sa Kirtland. Kaya parang naiwan siya doon dahil para sa dalawang dahilan. Una, bishop siya, kaya parang binabantayan niya ang mga ibang bagay doon ng simbahan. Pangalawa, may store naman siya doon. Nagbebenta siya ng mga bagay doon. At maganda naman ang kita niya doon. Kaya siyempre ayaw naman niyang umalis doon dahil doon. Pero sinabihan siya na kailangan umalis. Ganun din itong si William Marks, isa din na miyembro doon. Basahin natin ang sinabi ng Diyos sa kanila. Sa section 117 verses 1 hanggang 4. Katotohanan, ganito ang wika ng Panginoon sa aking tagapaglingkod na si William Marks at gayon din sa aking tagapaglingkod na si Newel K. Whitney. Ayusin nila ng mabilis ang kanilang negosyo at maglakbay mula sa lupain ng Kirtland, bago ako, ang Panginoon, ay magpaulang muli ng niyebe sa lupa. Gumising sila at bumangon at humayo at huwag mamalagi sapagkat ako, ang Panginoon, ang nag-uutos nito. Sa makatuwid, kung sila ay mamamalagi, hindi ito makabubuti sa kanila. Magsisi sila sa lahat ng kanilang mga kasalanan at sa lahat ng kanilang mga mapag-imbot na pagnanasa sa harapan ko, wika ng Panginoon. Sapagkat ano ba ang ari-arian para sa akin, wika ng Panginoon. Kaya nakikita natin dito na mahalaga talaga, talaga para sa Diyos sa panahon na yan na umalis sila doon. Ang Diyos, wala siyang pakialam sa mga gamit lang, ari-arian lang. Makamundo yan na bagay. Siyempre, alam ng Diyos na mahalaga yan para sa atin ng mga tao dahil kailangan natin ang pera, ang pagkain, ganyan para mabuhay tayo. Pero kung ikumpara natin sa mga espiritual na bagay, walang Walang kaparehas dyan. Talagang mas mahalaga talaga palagi ang espiritual kaysa sa physical. Kaya sinabi ng Diyos na ano ang ari-arian sa Kanya. Wala lang talaga sa Kanya. Kaya kailangan magtiwala tayo sa Diyos at gawin ang sinasabi niya. At yan ang kautusan niya kay Nolt, kay Whitney at yung iba. Na kailangan umalis na sila doon. Kahit kailangan ibenta or hayaan lang ang negosyo nila doon, basta alis na sila. At yan din ang tungkol sa journal prompts natin itong linggo. Anong ari-arian o makamundong alalahanin ang pwedeng pumipigil sa akin sa lubos na paglilingkod sa Panginoon? Paano ko magagawang mas sagrado sa Panginoon ang aking maliliit at pang-araw-araw na sakripisyo? Mahalaga talaga ang sakripisyo. Tumutulong ito sa atin na lumapit kay Jesucristo pag nagsasakripisyo tayo. At ang isang sakripisyo ay ang tithing. Bago pa sa panahon nito na yung July na 1838, meron naman ng mga saints yung law of consecration na medyo ginagamit. Sa Kirtland, mas lalo lang ang mga leaders ang gumagamit ng law of consecration na binibigay nila ang lahat ng gamit nila sa simbahan, tapos yung tinatanggap nila ang kailangan lang nila. Yung sa Missouri, mas lalo nila sinubukan sa lahat ng miyembro, pero nahirapan naman sila sa lahat. Kung sa leaders, kung sa mga miyembro, hindi naman nila kaya. Kaya sinabi ng Diyos na hindi na nila kailangan sundin yan para sa panahon na yan. Pero sinabi niya na meron pa rin silang gagawin, meron pa rin silang ibibigay sa simbahan para tumulong sa paggawa ng lahat ng kailangan gawin sa simbahan. Ang una sa ito mahahanap sa section 119. Ang una nito na hindi natin babasahin, pero basta sinasabi na lahat ng sobrang ng gamit nila na hindi nila kailangan, dapat ibigay na nila sa simbahan, lalo sa bishop, para magamit sa mga pangangailangan ng simbahan. Pagkatapos niyan, may tithing naman. Sa panahon natin, hindi natin kailangan ibigay ang sobra muna ng pangangailangan natin. Noon, kailangan nila yan dahil sobra ang utang ng simbahan, may mga ibang kailangan noon na hindi naman kailangan ngayon. Kaya iba naman noon. Pero ang mahalaga para sa atin ay mahahanap sa section 119 verses 3 hanggang 4. Kaya basahin natin yan.
At ito ang magiging simula ng ikapu ng aking mga tao. At pagkatapos nito, ang mga yaong hiningan ng ikapu ay magbabayad ng ikasampung bahagi ng lahat ng kanilang tinutubo taon-taon. At ito ay mananatiling batas sa kanila magpakailanman para sa aking banal na pagkasaserdote, wika ng Panginoon. Kaya itong tithing ay 10%, yung 10%. Kailangan natin yan. Kailangan natin ibigay yan. Hindi yan mas mataas para sa mayaman o mas mataas para sa mahirap. Pareho lang yan, 10% lang talaga. Kaya kung marami ang kita mo, mas marami yung ibibigay mo na tithing. Dahil 10% ng marami, mas marami. Kung mahirap ka lang, 10% ng konti lang, konti lang din. Kaya talagang maganda ito na may percent dahil fair ito sa lahat. Sige, so sinabi din ng Panginoon sa susunod na Revelation sa section 120 kung anong gagawin sa perang ito. So sa section 120 verse 1. Katotohanan, ganito ang wika ng Panginoon, sumapit na ngayon ang panahon na ito ay ipamamahagi ng isang kapulungan na binubuo ng unang panguluhan ng aking simbahan at ng obispo at ng kanyang kapulungan, at ng aking mataas na kapulungan at ng sarili kong tinig sa kanila, wika ng Panginoon. Maging gayon nga. Amen. Kaya sinasabi ng Diyos, at ito ang sinusunod din natin sa panahon natin, na ayon sa salita niya, ang First Presidency, ang Quorum of the 12 Apostles, at ang Presiding Bishopric, yan ang council sa tithing. Sila ang magde-decide kung paano gagamitin ang tithing. At syempre, kailangan sundin nila ang sinasabi ng Panginoon sa kanila. Kaya palagi, habang nagde-decide sila ng tungkol doon, nagdadasal sila para malaman ang kagustuhan ng Panginoon sa paggamit ng pera niya. Sige, so itong tithing, isa siya sa mga kautusan na binigay sa atin ng Diyos. Mahalaga naman siya talaga na kautusan. Dahil isipin natin, kung hindi tayo nagbabayad ng tithing, hindi tayo makakapasok sa templo. Ganun din, itong tithing ay tumutulong sa atin na ipakita sa Diyos na siya ay isa sa pinakamahalagang bagay sa buhay natin. Sana siya ang pinakamahalaga talaga sa buhay natin. Pero at least sa pagbabayad ng tithing, pinapakita natin sa Kanya na mas mahalaga siya sa buhay natin kaysa sa pera na yan. Basahin natin ang isang quote ni Elder Neil L. Andersen.
Ang espiritual na kapangyarihan ng banal na batas ng ikapu ay hindi nasusukat sa halaga ng perang iniambag, dahil kapwa ang masagana at maralita ay inuutusan ng Panginoon na ibigay ang 10% ng kanilang kita. Ang kapangyarihan ay nagmumula sa ating pagtitiwala sa Panginoon. Kaya yan ang sinabi ko kanina na kailangan magtiwala tayo sa Diyos. Kailangan may pananampalataya tayo para magbayad ng tithing. Hindi ito talaga tungkol sa pera. Kahit ginagamit natin ang pera sa pagbibigay ng tithing, hindi ito tungkol sa pera. Tungkol talaga ito sa pananampalataya natin. Pwede natin ipakita ang pananampalataya natin sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabayad ng tithing. At ganun din, nagiging mas malakas ang pananampalataya natin kung nagbabayad na tayo ng tithing tapos nakikita natin ang mga biyaya dahil may maraming pangako sa scriptures, mas lalo sa Malachi sa Old Testament. Pero sa maraming iba't ibang lugar din sa scriptures, sinasabi talaga na bubuksan ang mga bintana sa langit at ibubuhos ang mga biyaya sa atin. Kaya mahalaga talaga na gawin natin ito. Magbayad tayo ng tithing. Gawin natin ang kaya natin. Kung hindi tayo nagbabayad tithing ngayon, umpisa na tayo ngayon. Hindi naman kailangan na bayaran natin ang hindi natin binayaran noon. Basta mag-umpisa na tayo ulit ngayon na magbayad ng tithing. 10% ito. Hindi ibig sabihin na kailangan magbayad ng marami talaga kung kunti lang ang kita mo. 10% lang ang hinihingi ng Diyos. Isipin natin na siya ang nagbibigay sa atin ng lahat na meron tayo. At ang hinihingi lang niya na ibalik natin sa Kanya ang 10%. Maiwan sa atin 90%. Kaya maganda talaga ito. Kaya gawin natin ito yung pagbabayad ng tithing. Sige, yan ang invitation din natin ngayon. Isipin ang isang sakripisyo na pwede mong gawin itong linggo upang ipakita sa Panginoon na siya ang iyong inuuna. Pwedeng ito ay sakripisyo ng oras, ng isang ugali, o isang pangako na mas lubos na ipamuhay ang batas ng ikapu. Sige, at alam ko na mahalaga talaga ang sakripisyo. Kung sa pamamagitan ng tithing, kung sa pamamagitan ng mga ibang bagay, halimbawa yung oras natin sa ministering o sa pagtulong sa mga ibang tao sa ibang paraan, ang paggawa ng calling natin sa simbahan, kahit anong ginagawa natin, basta sakripisyo, tutulong yan sa atin. Pinapakita yan sa Diyos na siya ang priority natin.
Kaya sana gawin natin palagi ang mga kaya natin ng mga sakripisyo. Kung hindi natin iniisip na kaya natin, magtiwala tayo sa Panginoon. Gawin pa rin natin at bibiyayaan tayo. Alam ko mahalaga ito at alam ko bibiyayaan tayo talaga. Ito ang iniwan ko sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Sige, so sa next week, pag-uusapan natin ang Doctrine and Covenants, section 121 hanggang 123. Salamat sa panonood.